Mula sa maliit na bayan sa Pangasinan, isang pangarap ang nakulayan. Kasabay ng sipag, tiyaga at paniniwala sa sariling kakayahan, ang tagumpay unti-unti nang nakakamtan. Si Rodniel, mula pagkabata ay nakahiligan na ang public speaking. Dahil sa kanyang karisma at angking kakisigan, nabigyan ng pagkakataong sumali sa isang patimpalak ng mga kalalakihan.
Last year, I joined the competition of Mr. Northern Philippines and I won the title of Mr. Northern Philippines Tourism, and I had the privilege to represent the Philippines in an international stage and in Mr. Grand Global Ambassador International in Malaysia.
Sa kanyang pagkapanalo, bumuhos ang oportunidad. Isa na dito ang pagiging host ng ating pinagmamalaking travel show na Ganda Mo, Pangasinan.
A lot of opportunities has opened for me and I was able to host the Ganda Mo Pangasinan, which opened a bigger opportunity for me.
Dahil sa kanyang natural na talento at pagsisikap na maging magaling sa larangang dati ng kinahiligan, nagbukas ang isang sorpresang hindi inaasahan.
I hosted the Ganda Mo Pangasinan Mabini episode, and yung boss ko ngayon, which is the Double Event Management, the owner of Double Event Management, napanood niya yung video na yon and nagustuhan niya yung the way I host the travel show, and tinawagan niya ako that night and he asked me if I want to host his international pageants which held in Malaysia.
Sa magandang oportunidad na ipinagkaloob, sinigurado ni Rodniel na ibigay ang higit sa kanyang makakaya upang patunayang siya ay karapat-dapat dito na nagbunga pa nga ng mas magandang karanasan. Isa na dito ang magkaroon ng management contract at ma-feature sa isang magazine.
So after nung Malaysia hosting ko, my boss, which is Mr. Faiz, no, he asked me if I want to work with his management, and he offered me a contract to work with him for 2 years, and now I'm working full-time to Double Event Management. Recently, I just came from Indonesia, Malaysia, Thailand, and I have events in the future in other countries pa. So I'm really looking forward with that one.
Sa magandang pagkakataong ito, maraming pagsubok na pinagdadaanan. Kaya naman sinisiguro ni Rodniel na panghawakan ang mga aral na natutunan.
Of course, I always remind myself to be genuine in whatever I do and to never ever take advantage to anyone, to everyone. Always have pure intentions and always be humble kasi the opportunities that you have, pwede siyang mawala anytime. So you have to be grateful and you have to treat people with kindness always. Growth is somehow very risky. If you really want to grow in life, you have to take the risks. And now I'm taking the risk internationally. So the challenge are very huge for me because hindi ko gamay yung mga tao, hindi ko din gamay yung culture. So I have to learn a lot of things aside from languages, the people itself, and of course the culture. So yung mga bagay na yun nagbibigay sa akin talaga ng deep challenges for me to grow. And nare-realize ko that the world is so big, and the more I know, Doon ko nare-realize na marami pa pala akong hindi alam at kailangan pa matutunan sa buhay.
Bilang isang proud Filipino na nagsisimulang mamayagpag sa international scene, sinisiguro ni Rodniel na dalhin ang bandila ng Pilipinas.
Of course, I carry it with pride, honor, and with respect. Of course, hindi lang pangalan ko yung dala-dala ko doon, kundi pangalan ng town ko, Pozorrubio, Pangasinan, and the Philippines. So, my behavior, my character also reflects on how I treat other people there. So, I have to really be careful and very respectful all the time.
Para sa mga nais tahakin ng pageantry at public speaking, ang maipapayo lamang ni Rodniel,
One thing I would advise is know yourself first. Kailangan authentic ka sa sarili mo because in this industry, a lot of people would have a lot of things to say to you, and knowing your core, knowing your authentic self will give you the balance itself para hindi ka mawala sa kung ano mang ginagawa mo or kung papasukin mo man itong industry na to, which is the pageant industry.
tunay ngang ang ganda ng lalawigan ng Pangasinan ay hindi lamang makikita sa mga pasyalan, kundi pati na rin sa mga Pangasinenseng tulad ni Rodniel na iwinawagayway ang bandila ng kanyang bayan, ang Pozorrubio, ang probinsya ng Pangasinan at ang buong Pilipinas sa ibang bansa. Sa patuloy na pagkamit ng kanyang pangarap, patuloy ding dinadala ni Rodniel ang pagiging tunay na Pilipino. Karapat-dapat ngang ipagmalaki dahil NoypiKaNga.
Ayun.
Noypi nga talaga.
Oo. Alam mo yung isa sa mga napulot ko sa kanya, no, yung knowing your core, knowing yourself, para hindi ka mawala.
Oo. Your authentic self.
Because, oh, your authentic self. Because if you know yourself, then yung mga criticisms, yung mga pangbabash, or yung mga sinasabi, will not actually if the, ano, yung makaka-apekto sa'yo, hindi na.
Hindi mo na yan papansinin, ah. Yes, exactly. It will no longer affect you as long as you know who you are, you know your authentic self, ika nga, sabi ni Rodniel, ano.
Yes. Yes. Oo.
At ang kagandahan talaga dito, dyan sa Pangasinan, it's not just the sceneries. It's not just the places where you can visit.
Yes.
It's the people themselves. They are the pride of that province, ano.
Oo naman.
At ang nakakatuwa, ang dami na yung mga pageant, yung mga nanalo sa mga sa national stage na mga taga Pangasinan, oo, na ngayon ay i-represent naman na nila ang bansang Pilipinas sa international stage.
National, international stage. Oo. Oo, si Miss Mangaldan, yung host din ng GMP, di ba?
Yeah. Yeah.
Nanalo.
Mangaldan?
Oo, Mangaldan.
Oh.
Si Rona.
Ah, si Rona, oo.
Oo.
Tapos si Nikki Buenafe, ayan.
Oh. Si Nikki, oo, Miss World, no?
Si Stacy.
Yes.
Oh, 'di ba? Talagang iba.
Grabe yung mga GMP.
Yes.
Yes.
Mga GMP host natin 'yan. Yung isang kakilala ko din.
Yes.
Aba, eh, tatahakin naman na ang Miss Universe Pangasinan. Oh, 'di ba? At sana eh talaga nga Iba, iba talaga ang naitutulong din ng Ganda Mo Pangasinan.
Wow!
At speaking of which, nako, panoorin po ang mga bago nating mga episodes sa Ganda Mo Pangasinan tuwing Friday yan, alas 7 ng gabi.
Yes, tama ka dyan, Madam Bea. Let's travel virtually at kilalanin yung mga host ano, ng Ganda Mo Pangasinan. At syempre, kilalanin din yung kwento, kasaysayan, at yung mga pasyalan dyan sa probinsya ho ng Pangasinan.
At yung mga host na rin, kilalanin na rin natin sila.
Oo.
Katulad na lamang nitong si Rodniel John Soriano ng Pozorrubio.
Oo.
Shout out sa mga ka-MB natin dyan sa Pozorrubio.
Congratulations! Posorob. Anong tawag sana? Pozorrubians?
Pozorubians. O, alam mo ba kung saan galing ang word na Pozorrubio?
Ah, sa Poso. <laughs> Ah, charis.
<laughs> Oo.
Sa Redwell. Sa Redwell.
Yes. Yung ibig sabihin talaga ng Pozorrubio ay red well.
Redwell, oh.
Kaya marami silang mga tubog.
Oo, ugbog.
Oo, yung ubog. Oo, marami sila niyan.
Oo, mga bukal.
Mga bukal. Marami sila niyan dyan sa Pozorrubio.
Oo. Siguro masarap maligo dun sa mga ugbog na kuwan na yung natural spring, di ba?
Ubog, oo.
Yes, malamig.
Yes, kasi kwan yun. Tawag nito, wala talaga silang nilalagay. Ay, sarap pumasyal din dyan talaga.
Oh, balikan mo.
Sinasabi ko sa'yo.